Ayan po mga kapatid, bali nahuli na natin yung Alps one. Uh, titingnan po natin kung ano po talagang diferensya niya. At maga po yung kanyang puwit. Bali ten days ko na inaantay na mangingitlog siya. Pero ito ang nangyari. Uh, papakita ko sa inyo mga kapatid. Ayan, magandang umaga mga kapatid. Welcome po sa Kuya Jom's T V. Uh, ngayon mga kapatid, for today's video natin, magkakanling tayo ng ating mga alagang ibon. Uh, kukumustahin natin sila, yung kumustahin natin kung fertile ba o unfertile. Kasi yung isa nating ibon na uh, split uh, green opa P F, split faded sa isang green opa split P F. May itlog mga kapatid ng walo. Uh, ngayon mga kapatid, naghanap ako ng Alps one para mahati yung itlog. Binitamins ko. Ah, ngayon mga kapatid, nakita ko kasi yung Alps one, yung hen, laylay na yung puwet. Sabi ko malapit na mangitlog to. Ah, at iyon na nga ang nangyari mga kapatid. Bala ko talaga hatiin yung itlog. Kasi walo yung itlog nung isa nating breeder. Ah, ngayon, ah, gagamutin po natin. Medyo hindi natin magagamit siya ngayon. Baka sa sunod na clutch na lang ng ibang alaga natin, sa kanilang natin magamit. Ah, ngayon mga kapatid, ah, bago tayo mag-umpisa, baka po pwedeng makahingi po ng isang like, share, subscribe. Ah, sa mga bagong subscribe po mga kapatid, maraming maraming salamat sa suporta niyo po. At shout out po sa inyong lahat mga kapatid. Ayan mga kapatid. Ayan, sinilip ko lang yung ating Crimino Opa S L faded sa isang ano, green Opa P F na faded. Ngayon mga kapatid, lalagyan muna natin ng singsing yan bago natin silipin yung ating may ay, ating breeder na may walong itlog. Ah, cut muna natin.
Two thousand years later.
Ayan po mga kapatid, bali nalagyan na natin ng singsing. Bali hindi ko na naipakita po sa inyo kung paano nilagyan kasi po wala po maghahawak po ng ano, camera mga kapatid. Ayan.
Ayan mga kapatid, uh, tayo po ay magkakanling na. Uh, ilagay muna natin to dun sa malaking cage. Uh, cut muna natin mga kapatid.
Sana all.
Ayan. Uh, ating ikakanling na yung ano kasi exact uh, fifteen days na po ito mga kapatid. Bali dalawang linggo na rin po. Uh, titingnan po natin kung ito po ay may fertile o infertile mga kapatid. Kasi ang itlog nito mga kapatid, walo. Uh, ngayon check natin kung may pag-asa ba tayo. Ayun. Titingnan natin mga kapatid kung may uh, ano, fertile. Hindi makita. Kita ba? Ayaw masum mga kapatid ha. Ayan. Ayan po mga kapatid. Ayan. Nice zoom natin mga kapatid. Titingnan natin kung ilan ang fertile. Ayun, meron tayong nakita. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo pala mga kapatid. Bali, lima pa yung ano, walang similya kapatid. Sayang mga kapatid kung ito ay maayos sana yung ating pampupusteran, magagawa ng paraan mga kapatid. Kaya no choice po tayo rito. Kaya antayin na lang po natin kung ilan ang mapipisa rito sa walong itlog. Uh, kasi mga kapatid, yung ating pamuster meron tayong problema eh. Uh, ngayon mga kapatid, papakita ko sa inyo.
Ayan po mga kapatid, yung Alps one natin na gagamitin sana sa pag-poster. Ayan, nakita nyo po yung puwit, magang-maga. Ah, ngayon mga kapatid, papakita ko po sa inyo kung ano po ang diferensya nito. Ah, sa tulad ko mga newbie, ah, ito po, papakita ko po ito kung ano pong kadahilanan ng ibon na ito. Kasi ang alam ko may, may itlog pero pala hindi itlog yung nasa kanyang puwitan. Akin mga kapatid, huhulihin ko sa inyo kung ano ito. At muna natin mga kapatid.
Two thousand years later.
Ayan po mga kapatid, bali nahuli na natin yung Alps one. Uh, titingnan po natin kung ano po talagang diferensya niya. At maga po yung kanyang puwit, bali ten days ko na inaantay na mangingitlog siya. Pero ito ang nangyari. Uh, papakita ko sa inyo mga kapatid. Ayan po mga kapatid, uh, kung makikita nyo, magang maga ang puwit. Pero ito pa nangyari, oh. Ang laki po ng sapula niya. Ayan mga kapatid. Pagka may mga ganito ang alaga natin iibon, wala pong pag-asa itong mangitlog kasi po mayroong taba yung kanyang puwit. Ano. Ayan mga kapatid. Ang kailangan po rito mga kapatid, uh, diet ang gagawin natin. Uh, anuin natin ng two weeks para pumayat siya, para mawala rin yung kanyang taba sa kanyang puwit. Ayan. Ang diskarte ko lang dito po mga kapatid ay uh, taka lang po yung kanyang pagkain na kumbaga kunting-kunti lang talaga mga kapatid na yan. Uh, meron pa akong ipapakain sa kanya na down. Uh, papakita ko po sa inyo. Ayan mga kapatid. Pagka ganito po mga kapatid na meron pong sapula, mala, magmimit lang na magmimit po sila pero hindi po siya mangingitlog. Ayan. Ang kapal ng taba niya. Uh, tingin ko rito mga kapatid, mga two weeks to. Ayan. Pagdating ng two weeks mga kapatid, uh, papakita ko sa inyo. Uh, gagawa natin uli ng content to. Kung paano ba gamutin o paano ba maging success yung ating pagdadayet dito sa breeder na to. Sa kanyang, ang tawag po rito mga kapatid, sapula. Ayan mga kapatid. Ah, ngayon okay lang na mapagod siya kasi maaga pa naman. Ayan.
Ngayon mga kapatid, babalik na natin doon sa kanyang cage. Cut muna natin. Ayan po mga kapatid, bali nandito na sa kanilang cage yung ating Alps one na pang gagamitin sana sa pag-poster doon sa ating breeder na walo ang itlog. Pero ito ang nangyari, uh, hindi natin magagamit. Ayan mga kapatid, uh, meron pa akong ginagamit. Uh, alam ko po, meron po din po sa inyo nakukuha nito. Ito po mga kapatid. Ayan. Madre de Agua. Uh, kahit kunti lang po ang kainin nila dito, ay uh, napakataas po ng ano nito mga kapatid. Uh, tawag nun, protina. Ayan. Ang ganito lang karami ang ilalagay sa kanila. Tapos sa tubig natin mga kapatid, meron po tayong ilalagay na ano, uh, vitamins lang at medyo matabang. Ayan po. Tapos sa pagkain po nila mga kapatid, ay kailangan po kunti lang, yung bilang lang, mga ganyan. Okay na yan mga kapatid. Ayan, ganyan. Dagdagan natin kasi yung pack. Ayan, ganyan lang mga kapatid. Hanggang kinabukasan na po yan. Uh, hindi na po natin dadagdagan yan. Tapos doon na lang sila aasa sa gulay na yan, sa dahon na yan. Ayan. Ayun. At ngayon mga kapatid, uh, magkakandling po tayo nung ano, nung dan na split, ah, split dan mga kapatid. Titingnan natin kung anong nangyari o isa na ba o hindi pa, kasi mga kapatid hindi ko alam kung kailan to nag nangitlog. Ayan, ayan po yung hen. Titingnan po natin. Ay, sorry mga kapatid, kumalikot yung ating camera. Ayun. Ay. Ayan. Tingnan natin kung ilan ang fertile sa dalawa. Ayan mga kapatid, uh, sana makapalabas tayo ng visual na dan. Uh, pag nakapalabas tayo, first time natin dito sa ating ibunan na nagkakadan. Ayun.
Ayan po mga kapatid, uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa support niyo po. Uh, hanggang dito na lang po mga kapatid. At dito wala pa po tayo. Nakikita nga puro nesting material at mate lang po ng mate sila rito. Ayan. Kaya di bali pong matagal, basta wag lang po tayo mainip. Habi lang po tayo. Uh, kahit sabihin natin na napakababa na po ng ating mga alagang ibon. Napakataas ng mga patoka. Uh, kaya, kaya mga kapatid, habi lang po tayo sa ating mga alaga. Ayan. Ayan. Uh, hanggang dito na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyo sa suporta po. God bless po.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
Ayan po. Maglalagay na po tayo ng ano, vitamins. Unahin muna natin dito sa may sa pula. Ay, mabuksan mga kapatid. Ali pala ilagay natin na vitamins mga <laughs> kapatid. Kailan pala dito yung sa may, ako mga kapatid, naglalagay ako ng mga vitamins yung lalo sa may mga nag-aalimlim, ang nilalagay ko mga kapatid ay electrolyte. Kasi po yung electrolyte napakaganda rin po sa mga breeder yun kahit sa mainit ng panahon. Kumbaga pinipers ko po yung kanilang mga katawan. Sunod na po natin ito yung mga uh, pampaitlog. Ito yung vitamins, yung one thousand egg. Bali, dalawa po sila. Ito. Ayan po. Ayan. Tapos sa mga ano po, sa mga ito, tulad nito, uh, ano lang po mga kapatid, uh, Vitamin Pro. Ayan. Sa dito. Tapos, yung dalawa na yan, lagay na natin doon. Ayan. Diyan sa mga faded na yan.
Pasensya na mga kapatid at wala pong naghahawak ng ating camera, kaya ako na lang po. Pasensya na po kung malikot yung ating camera. Ayun. Ayan, kahapon pa. Opo. Yan lang po ang nakalagay sa ating fly sheet, uh, fly cage. Bali tatlong piraso. Ayan. Cremino Opaline S L faded, saka isang green Opa P F faded, saka isang blue Fisher na faded. Ayan mga kapatid, uh, maraming maraming salamat.